Slip. Yan, i-twist mo to kasi may uppercut yan. Slip, balik. Slip, balik. Pag slip, wave. Yan, balik. Slip, slip, wave. Yan. Balik, slip. Yan. Tapos yung pang-apat ito. Yan. Yan, yung pang-apat, atras, balik, atras, balik, atras. Ayan, mga Lods, tuturuan na natin ng head movement yung boxer natin, mga Lods. Shoutout dyan sa mga boxer sa probinsya nang walang coach. Mahirap talaga magkaroon ng coach, mga Lods. Kasi trauma rin sa mga coach na pinagdaanan nila yung papagalingin mo yung boxer, bibigyan mo ng lahat. Siyempre, nag-expenses ka na. Tapos mangyari, lilipat sa ibang gym, kinuha ng ibang gym. Masama sa loob yun, mga Lods. Kaya, minsan, yung mga coach nagdadalawang isip na magturo talaga sa boxer. Ayan, mga Lods, real talk lang yan. Pero ito, mga Lods, pwede nyo gayahin kung wala kayong coach. Basic ng head movement, mga Lods. Kaliwa kanan, slip, tapos wave, tapos magbibend ka, mga Lods. Ito, mga Lods, ito lang yung to. Ha? Forma. Tama, huwag ka matakot sa suntok. Ito yung suntok. Slip. Yan, i-twist mo to kasi may uppercut yan. Slip, balik. Slip, balik. Pag slip, wave. Yan, balik. Slip, slip, wave. Yan. Balik, slip. Yan. Tapos yung pang-apat ito. Yan. Yan, yung pang-apat, atras, balik, atras, balik, atras, balik. Yan lang. Pag nakuha mo yan, magagamit mo na yan. Ha! Sige, gawin mo. Ito. Sige. Ayan. Huwag ka matakot sa suntok. Isipin mo, suntok yan. Palapasin mo sa balikat mo. Okay, punta ka dito. Yan. Dapat tama yung, okay. Nice. I-twist mo yung paa mo para hindi ka mapilipit. Yan. Nice. Oh, ganun mo pa. Dapat lagi kang, yan, yung tayo mo, hindi pinipit yung balikat mo, lapat. Diretso sa tuhod. Yan, ganyan. Yan, isipin mo, pinalagpas mo lang sa balik. Yan. Ganun din sa kanan. Kaliwa. Nice. Balik, wave. Yan. Ganun lang. Ayan, mga Lods, gawin nyo to kung ilang kaya nyo. Pero ako, gagawin nyo ng 3 minutes isang round, mga Lods. Ito lang lahat para next na sparring namin, magagamit na siya ng head movement. Kaya dyan sa mga alam nyo na, sa mga expert, ayan, magpagaling na lang tayo ng mga boxer natin, mga Lods. Ha! Yan, tama yan. Isa pa, 3 minutes yan. Balik, yan. Basta ang tandaan mo, lapat na lapat yun to. Lapat na lapat. Lapat na lapat. Pantay yung likod, balance mo pantay. Huwag kang matakot sa suntok. Yan. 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 Dito, oh. Lapat na lapat yan. Lapat yan. Lapat na lapat, diretso ang tingin doon sa kanya. Kung di mo siya matingnan sa itsura, tingnan mo sa leeg, sa balikat. Yan. Yan.
Yan, pag ganun din, ganun din. Yan. Yan. Tama lang. Yan, tama yan. Kunti lang ang diferensya dito sa ligo. Pwede ka nga, iba nga, nahagi pa yung tae niya eh. Lulusot naman yan eh. Yan, huwag ka matakot dyan. Tingin ka doon. Tapos yung chin mo, nakakover yan. Na, nakayuko. Yan, dito. Yan. Oh, huwag mo ipilipit yung ano, 3 minutes. Okay. Ayan mga Lods. Mahirap talaga magpagaling ang boxer. At siyempre tayo, tinuturo natin experience natin mga Lods, kung ano mga pinagdaanan natin training. Ayan mga Lods, mahirap talaga magpagaling ng boxer. Pero siyempre tayo, may pinagdaanan naman tayo na training. Pinaghirapan tayo. Yan, shout out sa kay Coach Arlan dyan sa Barok Boxing Gym. At saka sa kay Coach Noel sa IGC. Yan, dyan din talaga nagpagaling sa akin. Saka lalo sa kay Coach Pastor ko. 3 months ako tinuruan mga Lods ng 4 hours a day. Ayan. Kaya talagang medyo luminis yung galaw natin mga Lods. Saka 6 months ako nagbisi kay Coach Arlan Lerio mga Lods sa Barok. Yan, dyan talaga ako sa tatlo na yan. Dyan, si Coach Bruce, natuto rin tayo dyan. Kasi masipag mag-pad sa atin yan, mga Lods. Oo, masipag yan. Oo. Ayan lang mga Lods, yun talaga yung mga, siyempre, hindi naman tayo nakakalimot. Yun talaga mga tao na madaling lapitan at saka, ano mga Lods, napakasimpleng mga tao. Ha!